Ayan nga, at malapit na naman ang pasahan namin ng IPCRF. Dahil nga medyo nakalimutan na natin kung paano i-open ang IPCRF. Sa natatandaan ko kasi ay pagbukas mo ng IPCRF at dinownload mo ito ay mayroong tinatawag na macro. So titignan natin, i-open natin kung paano nga ba alisin ang sinasabing macro na ito. Okay, pero ano ba ang IPCRF? Ang IPCRF ay isang Individual Performance Commitment Form. Pupunta muna tayo doon sa pinaka-files ng IPCRF. So dahil nasa download siya, dinownload ko ito dahil ito ang ibinigay sa amin ng aming principal. So i-open lang natin ang IPCRF na yan na galing sa binigay ng aming madam. So dahil nga marami nagtatanong, ma'am, nakalimutan ko nang buksan ang IPCRF. At kahit na in-enable ko na siya, ayaw pa rin niyang mag-proceed. Paano? Paano ayaw mag-proceed? Ganito, proceed. Laging ganito ang lumalabas pag pinoproceed. So, i-okay lang muna natin yan sa ngayon. Pero bago nga tayo magpunta doon sa pag-unlock ng macro o sinasabing macro, ano nga muna ba ang IPCRF? Ang IPCRF ay tinatawag nating Individual Performance Commitment and Review Form. Ito yung ginagamit ng mga teachers sa public school upang masubaybayan at suriin yung performance ng isang guro at o kaya ng mga iba pang empleyado. <laughs> Bahagi ito ng RPMS o yung Results Based Performance Management System o RPMS dito sa atin sa Department of Education. Maraming bahagi yung IPCRF. Tsaka na natin yung tatalakayin kapag ka nabuksan na natin tong ating IPCRF. Pag-aaralan muna natin kung paano muna i-open at mag-proceed dito sa IPCRF natin. So, pag kinlik natin yung proceed na yan, nakalagay dito, cannot run the macro EIPCRF School Year 2023-2024. The macro may not be available in this workbook or all macros may be disabled. So, paano natin nga malalaman na yung macros ay disabled? So, ngayon, ang gagawin natin ay pupunta tayo dito sa file. Click lang natin yung file. Ay, teka, i-okay lang muna pala natin to, sorry. Ayan, i-click lang natin tong file, and then, Punta tayo dun sa settings na option. Ayan. Tapos, paglabas niyan ay may box na Excel options na lalabas. Mayroong general, formula. Ayan. So, ang gagawin natin ay pupunta tayo dito mismo sa Trust Center. Ayan. So, titignan natin. Nakalagay dito. Ayan. Visit office.com to learn more about protecting. So, hindi tayo dyan, ha. Dito tayo sa Trust Center settings. Ayan. After natin dyan sa Trust Center sa settings, yan, pupunta tayo ngayon dito sa macro settings. Ayan. So, dito titignan nyo, yung sa akin, ang nakalagay ay disable all macros with notification. So, ibig sabihin, naka-disable. So, dapat, i-enable muna natin all macros. Okay, ayan. And then, i-click natin ang salitang OK. Ayan. Okay na. So, close na natin. Ayan. Ngayon naman, i-close natin ulit. Ayan. Kung nasaan yung files ng ating IPCRF ay i-right click lang natin siya. I-right click and then punta tayo doon sa properties. May makikita kayo dito na, yan, dito sa bandang baba, nakalagay. This file came from another computer and might be blocked to help protect this computer. So, ayan, mababasa niyo yan. So, ang gagawin lang natin ay i-unblock natin and then click apply. Okay? So, and then close na natin yan. So, ngayon, yan, refresh lang muna natin yung ating mga computer. Then, punta na tayo doon sa ating isa pa, sa ating na-download na IPCRF. Yan. So, kung mapapansin nyo, wala nang learn more, wala nang color pink, wala nang enable or disable na function. So, ayan. So, check natin. Oh, halimbawa, highly proficient. Sige, doon tayo sa highly proficient. Mag-iiba ng color yan. Pag kinlik mo yung highly proficient, mag-iiba siya ng color. Magiging blue. Pero pag kinlik mo yung proficient, magiging green. Ang kulay kasi ng teachers 1 to 3 ay color green. Kaya ang kulay naman ng para sa mga master teachers ay kulay blue. So let's start. Doon na tayo. I-click natin ang proceed kung gagana na ang ating mga IPCRF.
Ayan. So, lumabas na. I authorize the personnel of Department of Education to collect, process, retain, and dispose my personal information. So, click lang natin yung agree para mag-continue. So, ayan na. Lalabas na. Pwede na natin i-edit yung mga school information, yung ating demographic profile dito sa ating IPCRF. So, kailangan muna natin tandaan na matapos muna ang lahat ng hinihinging impormasyon bago tayo mag-proceed ulit sa susunod na page ng IPCRF. Okay, nakuha? I hope na matandaan nyo ulit yung step-by-step procedure ng pagbubukas ng IPCR. <laughs> Dahil nga submission na ulit ng IPCRF, kaya dapat lagi nating tatandaan kung paano ito i-open. That's all. Thank you.